Ikalawang mga Kronika, Kabanata tatlumput apat. Si Josias ay may walong taong gulang nang siya'y magpasimula maghari, at siya'y nagharing tatlumput isang taon sa Jerusalem, at siya'y gumawa ng matuwid sa harap ng mga mata ng Panginoon, at lumakad na mga lakad ni David na kanyang magulang, at hindi lumiko sa kanan o sa kaliwa, sapagkat sa ikawalong taon ng kanyang paghahari, samantalang siya'y bata pa, kanyang pinasimulang hinanap ang Diyos ni David na kanyang magulang. At sa ikalabing dalawang taon ay kanyang pinasimulang nilinis ang Huda at Jerusalem na inalis ang mga mataas na dako, at ang mga asera, at ang mga larawang inanyuhan, at ang mga larawang binubo, at kanilang ibinagsak ang mga dambana ng mga Baal sa kanyang harapan, at ang mga larawang araw na nasa ibabaw nila ay kanyang ibinagsak, at ang mga asera, at ang mga larawang inanyuhan, at ang mga larawang binubo, ay kanyang pinagputol-putol at dinurog, at isinabog sa mga libingan ng nangaghain sa kanila. At sinunog niya ang mga buto ng mga saserdote sa kanilang mga dambana, at nilinis ang Huda at ang Jerusalem. At gayon ang ginawa niya sa mga bayan ng Manases at Ephraim at Simeon, hanggang sa Neptali, sa kanilang mga guho sa palibot. At kanyang ibinagsak ang mga dambana, at pinukpok ang mga asera, at ang mga larawang inanyuan ay dinurog, at pinagputol-putol ang lahat na larawang araw sa buong lupain ng Israel, at nagbalik sa Jerusalem. Sa ikalabing walong taon nga ng kanyang paghahari, nang kanyang malinis ang lupain at ang bahay, ay kanyang sinugo si Sapan na anak ni Asalias, at si Maasiyas na tagapamahala ng bayan, at si Hoa na anak ni Joacas na kasangguni, upang husayin ang bahay ng Panginoon niyang Diyos. At sila'y nagsiparoon kay Hilkias na dakilang saserdote at ibinigay ang salapi na napasok sa bahay ng Diyos na nakuha ng mga Levita, na mga tagatanod pinto, sa kamay ng Manases at ng Ephraim, at sa lahat ng nalabi sa Israel, at sa buong Huda, at Benjamin, at sa mga taga-Jerusalem, at kanilang ibinigay sa kamay ng mga manggagawa na siyang namamahala sa bahay ng Panginoon. At ibinigay ng mga manggagawa ng bahay ng Panginoon upang husayin at pagtibayin ang bahay. Sa makatuwid bagay, sa mga anluwagi at sa mga nagtatayo ibinigay nila upang ibili ng mga batong tinabas at ng mga kahoy na panghalang, at upang ipagawa ng mga sikang sa mga bahay na giniba ng mga hari sa Huda. At ginawa ng mga lalaki na may pagtatapat ang gawain, at ang mga tagapamahala ng mga yaon ay si Hahat at si Obadias na mga Levita, sa mga anak ni Merari, at si Zacarias at si Mesulam, sa mga anak ng mga Kohathita, upang ipagpatuloy, at ang iba sa mga Levita, lahat na bihasa sa mga panugtog ng tugtugin. Nasa mga tagadala ng mga pasan naman sila, at pinamamahalaan ang lahat na nagsisigawa ng gawain sa sari-saring paglilingkod. At sa mga Levita ay may mga kalihim, at mga pinuno, at mga tagatanod pinto. At nang kanilang ilalabas ang salapi na napasok sa bahay ng Panginoon, nasumpungan ni Hilkias na saserdote ang aklat ng kautusan ng Panginoon na ibinigay sa pamamagitan ni Moises. At si Hilkias ay sumagot, at sinabi niya kay Sapan na kalihim, "Aking nasumpungan ang aklat ng kautusan sa bahay ng Panginoon." At ibinigay ni Hilkias ang aklat kay Sapan. At dinala ni Sapan ang aklat sa hari. At bukod dito'y nagdala ng salita sa hari na sinasabi, "Lahat na ipinamahala sa iyong mga lingkod ay kanilang ginagawa, at kanilang ibinubo ang salapi na nasumpungan sa bahay ng Panginoon, at ibinigay sa kamay ng mga tagapamahala at sa kamay ng mga manggagawa." At sinaysay ni Sapan na kalihim sa hari na sinasabi, "Si Hilkias na saserdote ay nagbigay sa akin ng isang aklat." At binasa ni Sapan sa harap ng hari. At nangyari, nang marinig ng hari ang mga salita ng kautusan, na kanyang hinapak ang kanyang suot, At ang hari ay nagutos kay Hilkias, at kay Ahikam na anak ni Sapan, at kay Abdon na anak ni Mika, at kay Sapan na kalihim, at kay Asaya na lingkod ng hari, na kanyang sinasabi, Kayo'y magsiyaon, isangguni ninyo ako sa Panginoon, at silang naiwan sa Israel at sa Huda, tungkol sa mga salita ng aklat na nasumpungan, sapagkat malaki ang pag-iinit ng Panginoon na nabugso sa atin, sapagkat hindi iningatan ng ating mga magulang ang salita ng Panginoon, upang gawin ayon sa lahat na nasusulat sa aklat na ito. Sa gayoy si Hilkias at silang pinag-utusan ng hari, nagsiparoon kay Hulda na propetisa, na asawa ni Salum, na anak ni Tikowat, na anak ni Hasra, na tagapag-ingat ng silid ng kasuotan. Sila nga'y tumahan sa Jerusalem sa ikalawang pook, at kanilang sinabi sa kanila sa gayong paraan. At sinabi niya sa kanila, Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, Saysayin ninyo sa lalaki na nagsugo sa inyo sa akin. Ganito ang sabi ng Panginoon, Narito, ako'y magdadala ng kasamaan sa dakong ito at sa mga taga rito, sa makatwid bagay na nangakasulat sa aklat na kanilang nabasa sa harap ng hari sa Huda, sapagkat kanilang pinabayaan ako at nagsunog ng kamangyan sa ibang mga Diyos, upang mungkahiin nila ako sa galit ng lahat na gawa ng kanilang mga kamay. Kaya't ang aking pag-iinit ay nabugso sa dakong ito at hindi mapapawi. Ngunit sa hari sa Huda, na nagsugo sa inyo upang mag-usisa sa Panginoon, ganito ang sasabihin ninyo sa kanya, Ganito ang sabi ng Panginoon, ng Diyos ng Israel, tungkol sa mga salita na inyong narinig, sapagkat ang inyong puso ay malumanay, at ikaw ay nagpakababa sa harap ng Diyos nang inyong marinig ang kanyang mga salita laban sa dakong ito, at laban sa mga taga-rito. At ikaw ay nagpakababa sa harap ko, at hinapak mo ang iyong suot, at umiyak sa harap ko, dininig naman kita, sabi ng Panginoon. Narito, ipipisang kita sa iyong mga magulang, At ikaw ay mapipisan na payapa sa iyong libingan, at hindi makikita ng iyong mga mata ang lahat ng kasamaan na aking dadalhin sa dakong ito, at sa mga taga rito. At sila'y nagbalik ng salita sa hari. Nang magkagayoy, nagsugo ang hari at pinisan ang lahat na matanda sa Huda at sa Jerusalem. At sumampa ang hari sa bahay ng Panginoon, at ang lahat na lalaki ng Huda, at ang mga taga-Jerusalem, at ang mga saserdote, at ang mga Levita, at ang buong bayan, malaki at gayon din ang maliit, at kanyang binasa sa kanilang mga pakinig ang lahat na salita ng aklat ng tipan na nasumpungan sa bahay ng Panginoon. At ang hari ay tumayo sa kanilang dako, at nakipagtipan sa harap ng Panginoon, upang lumakad ng ayon sa Panginoon, at upang ingatan ang kanyang mga utos, at ang kanyang mga patotoo, at ang kanyang mga palatuntunan, ng buong puso niya, at ng buong kaluluwa niya, upang tuparin ang salita ng tipan na nasusulat sa aklat na ito, at kanyang pinapanayo sa tipan ang lahat na nasumpungan sa Jerusalem at Benjamin. At ginawa ng mga taga-Jerusalem ang ayon sa tipan ng Diyos ng kanilang mga magulang. At inalis ni Josias ang lahat na karumal-dumal sa lahat ng lupain na ukol sa mga anak ni Israel, at pinapaglingkod ang lahat na nangasumpungan sa Israel, upang mangaglingkod nga sa Panginoon nilang Diyos. Lahat ng mga kaarawan niya ay hindi sila nagsihiwalay sa pagsunod sa Panginoon, sa Diyos ng kanilang mga magulang.